Maski subli lang, abo ako posible.
Dai man nagwawara sa imo, ikaw lang dai nagbibisita. Diyos ko po, wa taon. Sus, Diyos ko po.
Di man po natin pwedeng baliwalain yung karapatan ng isang tatay.
Kung halimbawa siya magulang na tunay, kahit 5 pesos nagsusustento siya, ama ba yan na iresponsable?
Isang magulang, isang padre de pamilya, haligi ng tahanan, pundasyon ng isang pamilya. Ito ang tanging pangarap na ipinagdamot sa isang ama mula sa Masbate.
Mari mo bang maikwento ano bang nangyari? Bakit nasa poder ng biyanan mo itong nag-iisa niyong anak?
Iniiwan po ng asawa ko po, sir. Kala ko siya ang mag-aalaga po, sir, pagkakuha po sa akin. Eh, hindi pala. Last year po, sir, 2023 November.
O anong sabi sa'yo?
Kinausap ko siya na babawiin ko yung anak ko po, sir, kasi ako po mag-aalaga para mapaganda ko po yung ano niya po, sir, kinabukasan.
Ano yung sabi ng biyanan mo? Bakit ayaw ibigay sa'yo yung anak mo? Kasi ikaw ang tatay.
Iwan ko pa po, sir, nga eh. Kung ba't ayaw niya ibigay po, sir. Kasi ang gusto niya po nga daw, eh, magkaso daw po kami, sir. Eh, wala naman po kaming kakayahan po, sir. Wala kaming pera, sir.
Pero ano, nagkausap ba kayo ng biyanan mo?
Opo, sir. Nag-walk out, sir, sa barangay.
O anong rason nila? Bakit ayaw ibigay sa'yo?
Iwan ko pa po nga, sir, kung ba't ayaw nga, sir. Walang rason, sir, eh. Nag-walk out kasi, sir. Hindi tapos yung usapan.
Pilit naming inalam kung ano ang maaring naging dahilan upang hindi pagkatiwalaan si Danilo ng kanyang mga biyenan. Ngunit tumanggi ring magbigay ng anumang pahayag ang mga biyenan, kung kaya't itinawag na namin itong alalahanin sa tanggapan ng Women's and Children Protection Desk ng San Pascual, Masbate.
Bumalik po sila, pumunta po sila dito sa police station, dito sa San Pascual. And hanapin na lang po nila ako kasi alam ko po, nakausap ko sila parang isang beses lang, kaso wala na pong follow-up.
Ayun.
So, bali, kausapin na lang po ako and para mas mai-explain po namin sa kanila ng mabuti at matulungan po sila kung paano po ma-rescue ang bata.
At nang mailinaw ang karapatan ni Danilo bilang ama ng bata, naghanda na ang aming team at wala pang tatlong araw ay tumungo na kami sa San Pascual, Masbate. Sa pagdating ng barko sa daungan ng San Pascual, ay nakaabang na ang puwersa ng pulis.
Kasama na po natin yung mga pulis ngayon. Sila po yung mag-aalalay po sa atin doon po sa pag-rescue po doon sa anak niya po.
Kasama ang Women's and Children Protection Desk o WCPD, Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO, San Pascual Municipal Police Station at Provincial Mobile Force Company ng San Pascual ay isinagawa ang pagpaplano para sa gagawing pagbawi ni Danilo sa kanyang anak.
Ngayon, ang ano natin is dapat ma-rescue natin yung bata. Yun ang pinaka-goal natin ngayon. Mapaliwanagan sila. Ngayon, sa gusto nila, kailangan maibigay nila yung bata.
Opo, ma'am.
Proceed na tayo kasi gagabihin tayo.
Sige.
Dahil sa masukal at hindi pagawang daan, ay kinakailangan ng aming team na bumaba ng sasakyan at maglakad ng halos isang oras. Nang makarating kami sa lugar, ay naabutan namin si Mika, hindi niya tunay na pangalan, sa bahay ng kanyang lola sa tuhod. Mababaka sa mukha ng bata ang kaba at pagkalito dahil sa mga sumunod na pangyayari.
Ngayon, ma'am, kung ikaw, ma'am, ang tatanungin po, pumapayag ka naman, ma'am, na ibigay sa tatay po yung bata?
Hindi pa ako makadesisyon, ma'am, kasi sabi nung ina, kagagaling mi lang doon sa Laguna, doon niya papag-aralin ang bata kasi kukuha ako ng transform 137 at saka transfer ng card. Kararating lang namin noong ano, ma'am, petsa 17, galing Laguna.
Pwede natin, ma'am, matawagan ngayon si Marjorie, ma'am.
Opo, ma'am.
Ngunit dahil sa kahinaan ng signal sa lugar, ay bigo naming matawagan si Marjorie.
Alam niyo po yung plano ni Ma'am Marjorie na dadalhin niya po sa Laguna yung bata?
Hindi po, ma'am.
Doon niya na daw pag-aaralin.
Hindi po ako, ma'am, maniniwala po, ma'am.
Bakit, sir?
Hindi po ako sigurado po, ma'am, doon. Kasi may asawa na po siya, ma'am, eh. Hindi po safe yung anak ko po doon, ma'am. Hindi pati ako papayag po, ma'am. Hindi ako pwede na hindi ko yun madarangon yan ang aki ko po, ma'am. Kukuhaon ko po talaga.
Yeah. Na dai nag-utik.
Tanong tao, winawaran ako nindong karapatan na ama ako.
Oh, dai man nagwawara sa imo, ika lang dai nagbibisita.
Hindi nagbisita, habo ako pa.
Maski 5 sentimos dai ka nga nakatuo.
Yan po, ma'am, may ano po kami. May ebidensya na po na ano, na day ako nagtatao ng maski sunsun, maski mga kagamitan ko yan sa eskwela, sa kuya po yan ako nagbarakal.
Hindi, talagang mayo kang Jesus buklit lang do upat ka buok.
Sapatos, bag.
Normal lang na suro sapatos imo regalo pero sustento wa ka sa pila ka buok, pila ka tuig.
Paano man ako magsustento na habo ako pasublion sa kapatid, bako man sa agom ko, masustento ako sa agom ko nag-ataman, bako kamo.
Na.
Ako kaya nagpadakula, nagniwang nga ni, karon taba-taba kayan.
Padakula yan. Giuli nimo. Og ikaw nagpadakula nga nung giuli ba na nimo 5 ka buwan na bata.
Amo hindi hinuli.
Nag-away ay mo dito mismo ako ugangan nimo. Eh. Iuli ko yan sa indo ta ako ko na kayan kay Marjorie. Kaya dawaton ko na kay ako ng anak.
Hindi.
Isaon pa man nga ba nakaman lang.
Paano nagdadamay-damay ka mo sa iwal min mang agom, nagdadamay-damay ka mo.
Paano madamay? Ngadto ko John ngadto sa pantalan. Wa ko kahibawong nag-awayay mo. Pag agi na ko sa bulod nag-awayay day mo, ingon ka iuli ko na yan sa indo.
Data na po subaybayan ang naka ano nan, ang ano, ang aki ko po na mako ako po.
Ko iuli nimo dawaton ko na kay anak ko na. Karon ka pa mo buang nga pila ka tuig na nimo.
O magpugol ka, takukuhaon ko talaga ang aki ko na ano.
Ay, mag-arabutan tabi sa gasa John. Kay
Oh, iyo. Paano ka mo mayo man kamo respeto sa kuya?
diwal-diwalan malaga ko nimo. Kung may ugali ka, ay, respeto, nganong wa man wa mo kang may respeto, ikaw ang may respeto, kag kagurang-gurang na namo magdiwal-diwalan ko nimo, imo kong gisaw-gisawan sa imong naong.
Pero kung may respeto ka mo sa kuya, respetuhon ko man kamo. Diwal-diwalan. Tano ang DSWD, pigalang nindo.
Wa may ugali. Nagatubang ta sa barangay.
Pigsisilak-silakan lang nindo.
Nagatubang ta sa barangay, miingon ka siya.
Andyan siya ang si Kagawad.
Umay ka na sa imo.
Sisilyakan lang ninda ang...
Silyakan ba? Dili sa silya, kundi si Mambing.
Nag-walk out ka mo. Di ka mo nagpirma.
Hilaban sa inyuha to.
Anak ko po yan.
Sabi kaya si Mambing, na dahil mo na pasustento nini ang ama, tahaning dahil man ama, kay wa baga kamo ugali.
Saka po, wala po silang karapatan kasi anak ko yung tatay. Tapos ngayon na akong kustodiya sa aki ko na magsubli. Maski subli lang.
Oh, kay wa ka may surusustento.
Abo ako posiblyon.
Hindi ka man namo patyo, di ka man kaunon, ngano di ka man
Babadulan, ito po bagang pagdumang ko sa ano, nag-video ka po baga, babadulan ako kang agom mo ning
Agoy kahambugiro, sus Diyos ko po na ang Ginoo babadulan, grabe ang pagkahambog nimo John.
Basal? Dahil po sa paghambog oh.
Hala! Kadaghan dito tao John. Na si Dapoy si Jinjin ay naking nabigyo ang mga tao.
Iyo, totoo man baga.
Hala, grabe kahambugon di ni John.
Nagpurot baga si
Diyos ko po, wa ay taon. Sus Diyos ko po, ay tama ginana si Edi.
Di man po ako naghambog, totoo po.
Hingingo lang oh. Dahil lang nindo pag ang ingon ni Edi lang, dahil nindo pagpiliton ang aki ta sige ang hibi, dahil nindo pagpiliton.
Nagdali-dali nga kami 10 minutes. Balik tulos po. Ta, ang aki po, nagsabat sa muya. Tapos pigsabihan po siguro ninda na dala, magbalik ka ta.
Hala, grabe ka utikon mo John. Diyos ko po, kautikon nimo Ginoo ko.
Sisay lang po sa tuyang hambugon.
Oh, ay pag inana John, makasala ka lang sa Ginoo makakita sa imuha.
Asus.
Tatotalan dito yung tatay.
Tatay.
Ayan po, si DSWD po, ang DSWD, andyan po ang media po, ang ano.
Yan man po ang ano, yan man po kami sa DSWD.
I-temporary custody po muna natin sa ama.
Yan, iyo po ma'am. Ano?
Aro gani kayan ma'am na duman na papaeskwelahon kang ina sa Laguna, ma'am.
Paulion.
Di yung ina po ang mag-ano po, para meron po silang agreement nung mismong tatay.
Oh, paulion pakaulayan sa kuya. Oh, yan.
Ano po, hindi po kayo kasi i-ano po natin kasi may mga
Day ka mo tama ka mo ano.
Yaon man po sinda.
magulang pa po.
Kaya nga ni ma'am, ta nagtatrabaho man kaya ito, ma'am.
Ano po? May magulang po sila. Kaya po dapat silang dalawa ang magkausap po kung ano yung ikakabuti ng anak nila, dapat po magulang sa magulang.
Ako nga ni nagtrabaho, nag-absent ako.
Di man po natin pwedeng walain yung karapatan nila, di man natin pwedeng baliwalain yung karapatan ng isang tatay.
So for now po, ang decision
Kasi anong oras po?
Explainan mo po.
po ni Ma'am Avila, kunin muna ni sir kasi
Opo.
Temporary custody.
siya po ang ama. Kayo po ng mga lolo at lola, mga pangalawang magulang po kayo.
Kaya nga ni ma'am.
Sila po muna ang magdedesisyon para sa bata.
Opo, yung kung ano yung desisyon nila, yun na po muna susundin natin.
Bakit, ma'am, ayaw sumama?
Takot daw po sa lolo at sa lola. Papagalitan daw siya. Eh, tinanong ko po, gusto mo man umiba sa mo ya, kasabaan ko ni Tatay Eddie ug ni Nanay.
Sa huli ay isinakay na ni Danilo ang kanyang anak sa motorsiklo upang tuluyan ang mabawi ito. Sumunod din kaagad si Nanay Judith para sunduin ang kanyang asawa. Sa daan ay sinalubong kami ni Tatay Eddie.
Kung halimbawa siya magulang na tunay, kahit 5 pesos nagsusustento siya, ama ba yan na irresponsible?
Sa huli ay nanaig pa rin ang desisyon ni Police Chief Master Sergeant Mona Lisa na ibigay ang pansamantalang kustodiya kay Danilo.
Base sa nakita natin kanina, yung ama, yun nga, nagtatrabaho siya. Bali, pag hapon, mauwi niya yung anak niya. Sa side ng nanay, wala siya. Iiwanan niya sa lola. Kaya kakailanganin po yung assessment talaga ng MS, ng DSWD. Kung saan talaga ba makakabuti, mas maganda yung custody ng bata, kung saan talaga siya mas magandang mapunta. Kasi kailangan po pag-aralan yon kung ano ba yung kapasidad ng magulang, kapasidad ng ama, kapasidad ng nanay.
Sir Danilo, bali, ano po yung balak po natin ngayong araw po?
Surprisahin po natin ngayon. Ito po yung pinapagawa kong bahay po, ma'am, para sa kanila. Dali, ta makarigos kita sa dagat. Dali, ta makarigos kita sa dagat. Ha? Makarigos kita sa dagat, no? Ito, harayo naman, harayo ko naman. Sige pa, harayo pa. Papasalamat po ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po na kapiling ko na po yung anak ko. Sa tagal na panahon na di ko siya nakasama, kaya enjoy namin ngayon po, ma'am.
Okay, stand up.
Anong pangalan daan kan gusto mo? Ano tawan nila ang pangalan? Ano gusto mo?
Arte.
Papa, love you.
Kiss na.